Isinusulong sa Kamara na dagdagan ang panukalang pondo ng Department of Migrant Workers para sa susunod na taon. Habang ang panukalang pagtatatag ng Archipelagic Sea Lane sa Philippine Archipelagic Waters, niratipikahan na ng mababang kapulungan. Si Mela Lesmoras sa report.
Lusot na sa committee level ng Kamara ang panukalang pondo ng Department of Migrant Workers para sa susunod na taon. Sa talakayan, naungkat ang iba't ibang usaping pang O F W at ang mga hakbang ng D M W ukol dito, bagay na umani ng suporta mula sa mga kongresista. Ayon kay Kabayan Party List Representative Ron Salo, maganda ang mga programa ng D M W kaya't isinusulong niya na madagdagan pa ang budget allotment para sa kagawaran na sana'y suportahan din ng mga kapwa niya mambabatas. Sa ilalim ng twenty twenty-five National Expenditure Program, higit eight point five billion pesos ang panukalang pondo ng D M W kasama na ang O W A. Mas mababa ito kumpara sa hinihingi ng D M W, pero tiniyak naman nilang anumang mangyari, maglilingkod sila ng wasto at buong puso para sa ating mga kababayan. Si O F W Party List Representative Marisa Del Mar Magsino naman, binigyang diin na dapat ay paigtingin ng D M W ang pagbibigay proteksyon sa mga marinong naglalayag sa high-risk areas. Samantala sa plenary session naman, niratipikahan na ng Kamara ang Conference Committee Report ng panukalang pagtatatag ng Archipelagic Sea Lane sa Philippine Archipelagic Waters. Sa ilalim nito, mas mabibigyang proteksyon ang ating mga teritoryo tulad sa West Philippine Sea. Kaugnay pa rin ng W P S sa isang privilege speech naman, hinikayat ni House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo ang pamahalaan na tanggapin na ang alok ng gobyerno ng Amerika na samahan ang ating mga tropa sa resupply missions para sa mga sundalong nakaistasyon sa B R P Sierra Madre. Ito ay bilang tugon na rin sa tumitinding tensyon sa naturang teritoryo.
I urge each and every member of this chamber call for action. Let us collectively endorse the U S offer to escort our resupply mission in the West Philippine Sea. Let us make it clear, the Philippines will not be intimidated. We will not bow to any form of coercion. We stand firm, ready to defend our territorial integrity and uphold our rightful claims in the West Philippine Sea.
Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.